At panghuli, love shares. Ito pagmamahal na handa kang makibahagi sa pagdurusa ng ibang tao. Handa kang makibahagi sa pain na pinagdaraanan nila. Alam mo, may kwento tungkol sa isang mag-asawa, si Frank and Mary. Si Frank ay nagkasakit ng malubha at hinang-hina na talaga doon sa isang hospital. At ang kanyang asawa si Mary, hindi talaga umalis sa kanyang tabi. Sabi ni Frank, nauuhaw ako. At si Mary naman, ilalagay niya yung straw sa labi ni Frank. Hirap na hirap si Frank at parang nasusuka lagi at pinagpapawisan ng malamig kasi epekto ito ng gamot na iniinom niya. At ang gagawin ni Mary, itataas ang kanyang ulo, dadagdagan siya ng unan. Tapos kukuha siya ng towel, babasain ng mainit na tubig at pupunasan niya ang noo ni Frank na pinagpapawisan. At sinasabi kay Frank na, andito lang ako, sasamahan kita at aalagaan kahit anong mangyari. At ganito ang tagpo sa kwarto na yon ng maraming araw. At narealize ko ang pagmamahal ay ang paggugugol ng panahon sa minamahal mo. Paghawak sa kamay niya ng mahigpit, pagyakap, pag-alaga at pagsabi na andito lang ako kahit anong mangyari. Marahil, tinatanong mo, sino kaya ang mas nahihirapan sa kanilang dalawa? Pareha sila kasi nakibahagi si Mary sa suffering ni Frank. Ang pagmamahal ay patungkol sa pag-share nyo sa high moments at ganun din sa low moments. Nagsishare kayo sa victories pero nagsishare din kayo sa defeats. Nagsishare kayo sa excitement, nagsishare din kayo sa boredom. Nagsishare kayo sa saya, pero nagsishare din kayo sa kalungkutan. Sabi sa 1 Corinthians 12:26, kung nasasaktan ang isang bahagi, nasasaktan ang lahat. Kung pinaparangalan ng isang bahagi, nagagalak ang lahat. Paano natin maipapakita ang pagmamahalan sa ating mga kapatid bilang part ng nag-iisang katawan ng Panginoong Hesus? Makikibahagi tayo sa lungkot at saya, sa hirap at ginhawa. Bakit? Kasi ayon sa talata, pag nasaktan ng isa, nasasaktan ang lahat. Grabe, ito dapat yung normal. Nakakalungkot kasi may kapatiran na kapag na-down ang isa, ay kakatuwa niya o ipapamalita pa sa iba at pinag-uusapan pa, lika ipag-pray natin yung ating kapatid kasi ganito siya. Pero hindi niya naisip na ang pagbagsak ng kapatid ay pagbagsak ng lahat. Hindi niya naisip na ang paninira niya sa isa ay paninira niya sa ating lahat. Bakit? Dahil lahat tayo ay iisa na katawan ng Panginoong Hesus. Ano ibig ko sabihin?
Ang mga parte ng katawan ay nagtatrabaho na magkakasama. Ang tenga at mata hindi naglilingkod sa kapakinabangan lamang nila, kundi naglilingkod din sila sa paa at sa kamay at sa lahat ng parte. Ang kamay naman hindi lang naglilingkod para sa sarili, kundi para sa lahat ng parte. Ang puso hindi lang nagsusupply ng dugo para sa sarili niya, kundi para sa lahat ng parte. Imagine mo kung ang puso ay sa sarili lang niya magsusupply. Ano mangyayari? Patay ang buong katawan. May pagkakataon din na merong part sa katawan natin ang hindi naglilingkod para sa ikabubuti ng lahat ng parte. Ang lahat ng ginagawa ng part na ito para sa sarili. Pinapakain ng sarili, pinapalaki ang sarili, at pinaglilingkuran ng sarili. Anong tawag sa kanya? Cancer. Kaibigan, gusto mo maipakita ang pagmamahal mo sa kapwa? Makibahagi ka. Di ba ganun ang cancer? Wala siyang pakialam sa iba pa. Basta gagawin niya, magpaparami siya, magpapalakas siya, papalakihin niya yung bukol. Kahit na ito ay nakakasama sa lahat ng parte ng katawan. Kaibigan, gusto mo maipakita ang pagmamahal mo sa kapwa? Makibahagi ka sa paghihirap ng iba. Paglingkuran mong lahat. Maging contributor ka at hindi takers lang. Ang taong sobrang nakafocus sa pagsulong o pagpapaunlad ng kanyang sarili, naku, maikli ang pasensya sa mga ganitong bagay. Hindi siya makikibahagi sa paghihirap ng iba. Walang pasensya na samahan ng iba sa kanilang misery. Basta magkasama lang tayo sa ginhawa, okay na. Pero pag nahirapan na, ayawan na. Balik na ako sa magulang ko. Minsan pag hindi tayo komportable o hindi natin alam ang ating sasabihin sa taong may problema, iiwasan na lang natin siya. Kaibigan, ang kailangan lang naman niya sa'yo ay ang tao makikinig at makikidalamhati sa pinagdadaanan niya. Hindi niya kailangan ng solusyon na ibibigay mo, kundi ang kailangan niya ay kaibigan, katrabaho, kapamilya, kapatid na handang samahan siya. Minsan, ang makita ka lang niya sa tabi niya, okay na. May pagkakataon na imbis na ipanalangin at tulungan ng isang kapatid na nahulog sa kasalanan o may pinagdadaanan, ay ginagawa pa nating topic ng ating usapan. Kaibigan, alalahanin natin na ang pagbagsak niya ay pagbagsak ng lahat. Hindi natin siya dapat husgahan, kundi ipaalala sa kanya na may Diyos na handang magpatawad at bumuo muli ng buhay niya. Minsan, masarap lang tayong kasama kapag may kasayahan, kasaganaan. Pero kapag dumadaan sa pagsubok ang kaibigan, bigla na lang tayong nawawala. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang sa pagsasaya, kundi pati na rin sa pagdamay sa kalungkutan at pagdadalamhati.
Kung kaya nating maki-celebrate sa kanilang tagumpay, dapat kaya rin nating makiramay sa kanilang pagkatalo. May pagkakataon na kaya nating tumulong sa pananalapi, panahon o pananalangin, pero mas pinipili nating huwag gawin dahil iniisip natin na hindi naman natin problema yon. O kaya maaaring abala tayo sa sariling tagumpay at pangarap kaya hindi natin napapansin ang mga taong nangangailangan ng ating panahon at suporta. Hindi natin inisip na kung mabibigyan mo lang sila ng panahon para magabayan, naku, uunlad din sila. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lang nakatuon sa sariling kapakanan, kundi sa kabutihan din ng iba. Alam mo, ang isang pusong makasarili ay hindi makakaranas ng tunay na kagalakan dahil ang tunay na kaligayahan ay nasa pagbibigay at paglilingkod. Sabi nga ni John Gardner, when people are serving, life is no longer meaningless. Does your life ever feel meaningless? Do you ever catch yourself thinking, what's the point? Minsan, kapag may taong may pinagdadaanan, sinasabi natin, ang liit lang ng problema mo, wag mo dibdibin yan. Ngunit hindi natin alam kung gaano kabigat yun para sa kanya. Ang pagdamay ay hindi nangangahulugan ng pagbibigay ng lecture o payo, kundi ang pagdamay ay pagbibigay ng oras upang makinig at umunawa. May pagkakataon na iniwanan natin yung mga relasyon natin sa kaibigan, pamilya, churchmate, kapag meron tayong pinagdaanan na matinding pagsubok. Kaibigan, ang tunay na pagmamahal hindi sumusuko. Ang isang kaibigan o kapamilya na tunay na nagmamahal ay nananatili kahit mahirap na ang sitwasyon. Nakakalungkot din kasi minsan gusto lang natin ng tulong at suporta ng iba. Pero kapag sila naman ang may kailangan ay wala na tayong oras para sa kanila. Ang nagmamahalang relasyon ay hindi one way. Kung gusto natin ng pagmamahal, dapat handa rin tayong ibigay ito sa iba, lalo na sa oras ng kanilang pangailangan. Kaibigan, love shares. Love like Jesus. Sabi sa 1 John 4:12, kailan may wala pang tao nakakita sa Diyos, ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin ang Diyos at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Ang ganda ng verse na ito dahil sabi diyan ay kailan may wala pang tao nakakita sa Diyos. Totoo naman kahit ako ay hindi ko pa nakita ang Diyos. Pero kapag nakikita ko ang mga kapatiran na natututong magpatawad at magmahal ng walang kondisyon sa mga taong nagkasala sa kanila, mga taong willing mahirapan, makapaglingkod lamang sa iba, ay nakikita ko ang Diyos sa kanila. Totoo na nakikita sa atin ang Diyos sa tuwing nagpapakita tayo ng pagmamahal na gaya ng pagmamahal ng Panginoong Hesus. Pero this time, sa talata na ito, Ay ang tinutukoy naman ay ang kanyang church. Tayo na mga magkakapatid. Ang sabi dyan ay kung mag-iibigan daw tayo, ay makikita ng mga taong may ibang paniniwala na nasa atin ang Diyos. At makikita nila ang Diyos. Alam mo, tinatanong ko sarili ko, kung nakikita ba ng mga tao ang Diyos dito sa ating WOTG online ministry? Nakikita ba ng mga tao na nagmamahalan kami? Kasi kung kami-kami nag-aaway at nagsisiraan, paano makikita ang Diyos sa amin? Ano ang magiging kaibahan namin sa mga clubs o organisasyon sa mundo kung hindi nakikita sa amin ang pagmamahalan sa isa't isa? Ano ang magiging kaibahan namin sa mga clubs o organisasyon sa mundo? Kung hindi makikita sa amin ang pagmamahalan sa isa't isa, ay hindi din makikita ng iba ang Diyos sa aming ministry. At kapag hindi nakita ang Diyos sa aming ministry o iglesia, ay parehas lang kami ng ibang organisasyon dito sa mundo. Nagpapasalamat ako sa ating mga D-leaders at D-members na kapag may nangangailangan na kapatiran sa loob ng discipleship group, ay nakahanda tayo na kausapin sila, gabayan, at kapag merong may sakit, ay hindi tayo tumitigil sa pananalangin sa kanila. Then sa abot din ng ating makakaya ay nakakapagbigay din tayo ng tulong pinansyal sa kanila, lalo na sa mga oras ng emergency. Now, hindi ko ini-encourage na abusuhin natin ang paghingi ng pinansyal na tulong. Hindi tayo uma-attend ng discipleship group para meron tayong mahingan ng pinansyal na tulong, kundi uma-attend tayo dahil gusto nating lumago sa ating relasyon sa Diyos at kapatiran at matrain tayo na gumawa din ng alagad. Ang sabi ng Diyos ay unahin natin siya at siya ang magbibigay ng ating pangailangan. Ang ituturo natin sa ating mga kapatid sa loob ng D-Group ay ang pagdepende sa Diyos sa probisyon niya at hindi pagdepende sa atin na mga kasama niya sa D-Group. Na matuto tayong magtrabaho ng buong sipag at yun ang magiging daan upang pagpalain tayo ng Diyos. Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Sino ang mga tao sa buhay ko na may pinagdadaanan at kailangan nila ang aking pagdamay at pakikipagdalamhati? Sino ang mga kapatid ko ang hindi nagpakita sa akin ng pakikiramay? Kailangan ko sila patawarin kasi love bears. Handang magtiis kung nasaktan at handang magpatawad. Sino ang mga taong nanloko, ng traidor at mga taong hindi mo gustong makasama? Simulan mo silang mahalin. Ipanalangin, batiin at tanungin, kumusta ka na? Mayroon ba akong maitutulong sa iyo? Bakit mo gagawin yan? Kasi love cares. Ganyan din magmahal ang Panginoong Hesus sa mga taong hindi nagpakita ng pagmamahal sa Kanya. Kaibigan, marahil gusto mo matuto magmahal ng gaya ng sa Panginoong Hesus. Kaya lang inisip mo, Parang mahirap gawin ang mga pinag-uusapan natin. Mali kaibigan, hindi siya mahirap. Kung hindi, imposible kung sa sarili lang nating lakas. Kaya unang hakbang ay isuko mo ang buhay mo sa Panginoong Hesus. Manampalataya ka sa Kanya na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Namatay, nilibing, pero muling nabuhay. At kapag ginawa mo ito, ay lilinisin ka niya at mananahan siya sa iyo sa pamamagitan ng banal na Espiritu. At kapag nasa iyo na ang banal na Espiritu, ay magagawa mo na ang mga bagay na imposible mong magawa, gaya ng pagmamahal sa iba, ng gaya ng pagmamahal ng Panginoong Hesus. Kung ito nais ng puso mo, ay kahit nasan ka ngayon, ay ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo ako magmahal gaya ng pagmamahal ng Panginoong Hesus. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Jesus is patient and kind. Jesus does not envy or boast. He is not arrogant or rude. He does not insist on its own way. He is not irritable or resentful. He does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. Jesus bears all things. Jesus believes all things. Jesus hopes all things. Jesus endures all things. Jesus never ends. Love like Jesus. Kaibigan, paano tayo magmamahal ng kagaya ng Panginoong Hesus? Una, love cares. Magmamahal tayo na may pagmamalasakit kahit pa nga sa mga taong ayaw nating makasama. Bakit? Kasi mahal na mahal sila ng Panginoong Hesus. Namatay din ang Panginoong Hesus para sa kanila. Pangalawa, love bears. Ang pagmamahal ay handang magpasan ng consequence ng pagkakamali ng ibang tao. Hindi niya ika-cancel ang taong ito na nagkamali kung hindi aalalayan niya ito pabalik sa Diyos. At ang panghuli, love shares. Makikibahagi ka sa suffering ng ibang tao. Hindi mo siya i-give up sa panahon ng paghihirap, kundi mag-e-extend ka ng tulong sa iba't ibang paraan upang muli silang lumakas. Kaibigan, ang pagmamahal ay paghahangad ng ikakabuti ng isang tao kahit pa nga hindi siya deserving na kagaya mo at kagaya ko din, hindi rin ako deserving. At pag ginagawa mo ito, you are loving like Jesus. At pinapakita mo sa Diyos na siya ay totoong mahal mo. God bless.